Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo labing-sais, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labing-sais, tumataas ang iyong kakayahan sa pagsasalita at pagpapahayag ng damdamin. Ang iyong talino sa pananalita ay mas pinatingkad ngayon, kaya nagkakaroon ka ng pagkakataon na ipahayag ang iyong mga saloobin at ideya ng may buong kumpiyansa. Ang bawat salita na lumalabas sa iyong bibig ay may bigat at bisa, parang bawat titik ay nagsisilbing tulay upang maiparating mo sa iba ang tunay mong iniisip at nararamdaman. Ito ay isang pambihirang kakayahan, at isa sa mga dahilan kung bakit madalas kang hangaan ng mga taong nasa paligid mo. Subalit, tandaan na bagamat natural sa iyo ang magsalita ng direkta at may tapang, may mga pagkakataon na ang salamin ng iyong karanasan ay maaaring nababalot ng hinanakit, paninisi, o sama ng loob. Kapag ang iyong pananaw ay nalalason ng galit o pagkadismaya, ang bawat salitang binitawan mo ay maaaring masaktan ang damdamin ng iba. Sa halip na magbigay linaw, ito'y nagiging balakid sa tunay na koneksyon. Kaya't mahalaga ngayon na maging mulat ka sa emosyon sa likod ng iyong mga salita. Bago ka magsalita, tanungin mo ang sarili mo, ito ba'y para sa ikabubuti ng lahat? Ito ba'y magdadala ng pag-unawa o lalong maglalayo sa amin? Ang pagsasaisantabi ng mga damdaming bumabalot ng pait ay hindi nangangahulugang pagsasantabi ng iyong karanasan. Sa halip, ito'y paraan ng pagbibigay daan sa mas malinaw, mas mahinahon, at mas makataong paraan ng pakikitungo sa iba. Ang kakayahang ito ay isang hakbang patungo sa tunay na paghubog ng malalim at matibay na ugnayan, hindi lamang sa pamilya o kaibigan, kundi pati na rin sa sarili mo. Huwag mong hayaang ang galit ng kahapon ang magdikta ng direksyon ng iyong bukas. Sa gitna ng araw na ito, maaaring maramdaman mong tila ba pinipiga ng mga pangyayari ang iyong lakas at pasensya. Parang may bigat sa dibdib na hindi maipaliwanag, at ang bawat hakbang ay tila ba sinusubok ng tadhana. Ang paghahanap ng kalayaan mula sa mga pasanin ay maaaring magmukhang imposible, parang ang daan palabas ay nababalutan ng dilim. Subalit sa kabila ng pagsubok na ito, may natatanging pagkakataon kang matuto. Sa gitna ng dilim, may liwanag na unti-unting sisilay, at sa liwanag na iyon mo matatagpuan ang aral na kailangang yakapin. Ang bawat pagluha, bawat buntong hininga, bawat sandaling parang gusto mong sumuko, lahat ng ito ay bahagi ng proseso ng paglago. Huwag mong katakutan ang lungkot o kahirapan, sapagkat ito'y mga guro rin. Kapag natutunan mong tanggapin ang mga ito, matutuklasan mo ang lalim ng iyong kakayahang magmahal, magpatawad, at lumaban.
Ito ang oras para tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang nais kong makamit? Saan ba patungo ang aking landas? Kapag nahanap mo ang mga kasagutan, mararamdaman mong mas magaan ang iyong paglalakad kahit pa ito'y pataas. Sa pagkakataong ito, hinihikayat ka ng kalawakan na hanapin ang pagiging praktikal sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Habang maaaring may mga tensyong bumabalot sa iyong isipan, gamitin mo ang enerhiyang ito upang mas mapagtuunan mo ng pansin ang mga solusyon sa halip na ang mga problema. Ang pagiging organisado, may direksyon, at konkretong layunin ay magiging susi sa iyong tagumpay. Ang araw na ito ay para sa pag-aayos, pagsasaayos, at paglikha ng plano na hindi lamang praktikal kundi may saysay. Maaaring ito ay may kinalaman sa iyong trabaho, proyekto, o kahit sa mga simpleng gawain sa bahay, anumang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng linaw at sistema ay dapat bigyan ng pansin ngayon. Sa halip na labanan ang nararamdamang kaguluhan sa iyong kalooban, tanggapin ito bilang paalala na may mga bagay pa na kailangang ayusin at ikaw ang may kapangyarihang gawin yon. Hindi mo kailangang matapos ang lahat sa isang araw, sapat na ang magsimula. Habang lumilipas ang oras, bigyan mo rin ng pansin ang mga taong patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Maaaring hindi nila ito laging sinasabi, pero ang presensya nila sa buhay mo ay isang patunay ng kanilang malasakit. Maglaan ka ng sandali upang pasalamatan sila, isang simpleng mensahe, isang yakap, o kahit isang masarap na luto mula sa iyong puso ay sapat na upang maramdaman nilang mahalaga sila. Ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang nagbibigay ng saya sa kanilang puso, kundi isa ring paraan upang maramdaman mong hindi ka nag-iisa sa iyong laban. Kapag natuto kang pahalagahan ang bawat taong nasa paligid mo, mas lalong magiging makulay ang iyong mundo. Ang mga ugnayan na may pundasyon ng pasasalamat at respeto ay hindi basta-basta masisira, at ito ang magbibigay sa iyo ng lakas sa mga panahong ikaw ay nanghihina. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay kulay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, proteksyon, at panloob na kapayapaan. Ang mga numero na maaaring magdala ng swerte sa iyo ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng espiritual na lakas, intuisyon, at balanse sa pagitan ng isip at damdamin. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang paglilinis at pag-aayos ng iyong personal na espasyo. Kapag inayos mo ang paligid mo, inaayos mo rin ang daloy ng enerhiya sa loob mo, isang konkretong hakbang patungo sa kalinawan at kapanatagan ng kalooban. Sa huli, huwag mong kalimutang ang bawat araw ay isang panibagong pagkakataon para lumago, matuto, at magmahal. Hindi man lahat ng pangyayari ay ayon sa iyong inaasahan, ang mahalaga ay kung paano mo tinatanggap at pinanghahawakan ang mga ito. Manalig ka sa iyong kakayahan. Hindi ka nilikha upang masira ng mga pagsubok, kundi upang patatagin.
Yakapin ang katotohanan sa bawat pagkadapa, may bagong lakas na isinisilang sa iyong puso. Habang papalapit ang gabi, magpasalamat ka sa araw na ito, sa bawat leksyon, sa bawat ngiti, at kahit sa mga luha. Ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak na larawan ng iyong paglalakbay. At sa pagmulat ng mata mo sa susunod na umaga, dala mo ang panibagong pag-asa, panibagong tapang, at panibagong sigla upang ipagpatuloy ang paglikha ng buhay na tunay mong ninanais. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.